at nang makaraan ang Sabbath, si Maria Magdalena, at si Mariang Inani Santiago, at si Salome. Ay nagsibili ng mga pabango, upang sila'y magsiparoon at siya ipahiran. At pagkaumagang umaga ng unang araw ng sanglinggo, ay nagsiparoon sila sa libingan ng sikat na ang araw. At kanilang pinag-uusapan. Sino kaya ang ating mapagpapagulong ng bato mula sa pintuan ng libingan? At pagkatingin ay nakita nilang naigulong na ang bato. Sapagkat yaw ay malaki. At pagkapasok sa libingan, ay kanilang nakita ang isang binata na nakaupo sa dakong kanan. Na nararamta ng isang damit na maputi, at sila'y nangagitla. At sinabi niya sa kanila, Huwag kayong mga gitla, hinahanap niyo si Jesus, ang Nazareno, na ipinako sa krus. Siya'y nagbangon, wala siya rito, tingnan niyo ang dakong pinaglagyan nila sa kanya. Datapu at magsyaon kayo, sabihin niyo sa kanyang mga alagad at kay Pedro. Siya'y nangunguna sa inyo sa Galilea, doon siya makikita, ayon sa sinabi niya sa inyo at sila'y nagsilabas at nagsitakas mula sa libingan. Sapagkat sila'y nagsipangilabot at nangagitla. At hindi sila nangagsasabi ng anuman sa kanino man, sapagkat sila'y nangatatakot. Nang siya nga'y magbangon ng unang araw ng sanglinggo, ay napakita muna siya kay Maria Magdalena. Nasa kanya'y pitong demonyo ang pinalabas niya siya yumaon at ipinagbigay alam sa mga naging kasamahan ni Jesus. Samantalang sila ay nangahahapis at nagsisitangis. At sila, nang kanilang mabalitaan na siya ay nabuhay. At nakita ni Magdalena, ay hindi sila nagsipaniwala. At pagkatapos ng mga bagay na ito ay napakita siya sa ibang anyo sa dalawa sa kanila. Nang sila'y nangaglalakad na patungo sa bukid. At sila'y nag at ipinagbigay alam ito sa mga iba. At kahit sa kanila'y hindi rin sila nagsipaniwala. At pagkatapos siya'y napakita sa labing isa samantalang sila'y nangakaupong nagsisikain. At pinagwikaan sila sa kawalan nila ng pananampalataya at katigasan ng puso. Sapagkat hindi sila nagsipaniwala sa nangakakita sa kanya pagkatapos na siya'y magbangon at sinabi niya sa kanila, Magsyaon kayo sa buong sanglibutan, at inyong ipangaral ang ebanghelyo sa lahat ng kinapal. Ang sumasampalataya at mabautismuhan ay maliligtas. Datapuat ang hindi sumasampalataya ay parurusahan. At lalaki pang mga tandang ito sa magsisisampalataya. Mangagpapalabas sila ng mga demonyo sa aking pangalan. Mangagsasalita sila ng mga bagong wika. Sila'y magsisihawak ng mga ahas, at kung magsiinom sila ng bagay na makamamatay. Sa anumang paraan ay hindi makasasama sa kanila. Ipapatong nila ang kanilang mga kamay sa mga may sakit, at sila'y magsisigaling. Ang Panginoong Hesus nga, pagkatapos na sila'y mga kausap niya, ay tinanggap sa itaas ng langit at lumuklok sa kanan ng Diyos. At nagsialis sila at nagsipangaral sa lahat ng dako. Nagumagawang kasama nila ang Panginoon. At pinatototohanan ang salita sa pamamagitan ng mga tandang kalakip. Siya